Hi po! Welcome po sa marykyletess channel namin ni Mary. Today's vlog po namin ay magluluto po ako ng butter shrimp, right? At mag-microwave ako ng uh, saging na plantain. Right? Are you gonna eat the banana?
Yeah, no.
<laughs> Ayan na po, uumpisahan ko na ang pagluluto ko. At uh, sisiguraduhin ko masarap ito. Una ko pong ilagay ay yung butter. Ito po. Teka lang ha. Hindi pa masyadong mainit. <laughs> Ilalagay ko na to, itong butter. Ilalagay ko lang ito. Oh, tingnan niyo. Lahat. <laughs> Masarap pag maraming butter. Yan lang. Yan ko lang yung butter. At saka, nag-slice na rin ako ng sibuyas at bawang. Ayan. Antayin lang natin hanggang mag-melt ito lahat. Pagkatapos, ilalagay ko yung bawang at saka yung sibuyas. Ito na po yung bawang at sibuyas. Ayan, ganyan lang. Pag nagluluto kasi ako ng shrimp butter, ano eh, um, simple lang. Hindi masyadong maarte. Hindi masyado din, walang masyadong nilagay ko, kundi simple lang ang pagkaluto. Basta, okay na yun. Masarap para sa akin. Ang isusunod ko ay ito. Ito. Itong baw, uh, onion. Sibuyas. Ayan. Oh, yan. Simple lang. Simple lang ang lulot, pagkaluto ko sa butter shrimp. Butter. Yung may butter na ano. Ayan. Simple lang, simple. Pag nagluluto kasi ako, simple lang. Walang masyadong maarte. Kasi sa akin, okay na rin yun eh. Basta, ano lang, masarap. Simple at saka masarap. Yun na yun. Ang bango ng butter with garlic and onion. Ang bango.
Hinugasan ko na ito. Ito yung shrimp ko. Oh. Ilagay ko na siya. Yan. Oh. Yan. Tingnan niyo. Oh, di ba? Ayan na po. Ayan. Ayan yung ano ko, shrimp butter. Ayan. Ayan. O, di ba? Simple lang yung ano ko eh. Um, pagkaluto ko nito, walang masyadong ano inilagay ko, kundi ito lang, butter, bawang, sibuyas, at saka ano, yung black pepper. Yun, yun lang. At saka yung Sprite. Nilalagyan ko siya ng Sprite kasi yun ang nagpapasarap. Kung mayroon man kayong ilalagay na mas masarap pa, pwede din yun. Sa akin kasi ito lang eh. Oh. Ganon lang siya. Ayan. Ekis, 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 ekis. Ganyan. Ekis, ekis lang. Tsaka yan. Lagyan ko siya ng, ano, ng, ito, oh. Ito na lang. Oh. Paminta na durog. Ito yun. Bakit hindi man siya maano? Teka lang ah. Hmm. Ay! Dito eh. Mm. Yan, lalagyan ko na ng pamintang durog. Ayan. Lagyan ko ng kaunting Knorr again. Para na talaga kaming best friend itong Knorr na to eh. Every time na magluluto ako, nilalagyan ko nito. Kaunti lang. Tsaka, ayan. Oops.
Ah, ketchup din pala. Lagyan ko ito ng ketchup. Ayan. At saka, ito na, Sprite. Sprite ko. <laughs> Up!
Mom.
No asking Sprite.
No asking vlogging.
Ayan. Mmm, bango. Ayan na. Ayan na yung ano ko. At saka, wala, wala na pala akong ketchup. Nalimutan kong bumili. Kaya, ito na lang gagamitin ko. <laughs> Yung galing sa McDonald's na ketchup. Kaunti lang naman. Hindi naman madami. Ayan. Ikis-ikis lang. Ikis-ikis. Ayan. Oo, di ba? Ayan. Ito, ilalagay ko na. Ayan. Ayan. Ayan, wow, sarap. Takpan ko muna, takpan. Okay. Ayan, takpan ko muna. Kukunin ko lang yung ano, yung saging ko na plantain. Oh, ito yung, <laughs> ito yung saging kong plantain. Ima-microwave ko. Ito, ima-microwave ko. Kung hindi niyo alam na yung plantain na saging ay pwede i-microwave, yes po, pwede po i-microwave ito kung ayaw mong i-boil, ayaw mo yung i-ano sa tubig. Pwede mo i-microwave. microwave. Um, sa akin, mina-microwave ko siya ng four minutes and fifty-five seconds. Yun, while waiting sa ano ko, tanggalin ko lang itong ano, dulo. Ito, ima-microwave ko na siya ng four minutes and fifty-five seconds. That's it. Yan lang. Hihintayin ko lang siya hanggat ma, ano, maluto. Pagkatapos, kakainin ko with bagoong. Yung bagoong, pasalamat ako kay L B dahil binigyan niya ako ng bagoong. Ang tagal ko na kasi gustong kumain ng bagoong. Kaso doon sa Asian store, walang bagoong doon. Ewan ko ba bakit wala na. Dati kasi mayroon yun eh. Pero ngayon wala na. Buti nilang binigyan ako ni L B at saka yung ano, uh, dried fish. Thank you, L B.
Woo! Yan. Oops, ang sarap. Mm. Bango niya ha, ang bango niya. Gusto ko din yung may sabaw-sabaw. Ito. Oh. Nadamihan ko lang yata ng sabaw. Oh my God, tingnan nyo. Oh, ayan. Yan yun po. Be? Mm. Mm. Ang sarap. Yung butter, yung butter at saka yung Sprite, at saka yung ketchup, yung combination. Ang sarap niya. <laughs> Ayan, sana kakain niyo tong lahat. Pamilya ko, kaso ako lang na naman ang kakain ito. Por Diyos, por santo naman. Diyos mio, amor. Ang hirap kaya magkain ng ano. Ikaw lang. Sana may kasabay, no? <laughs> Mm-hmm. Uy, may naasali pa ito. Ayan. Oh. Ayan. Tignan niyo, at tingnan niyo yung... Ayan na po. Ayan. O, tingnan niyo. O, diba? Ang sarap. Ayan. Ayan na po. Ayan, yan, yan, yan. Um, I think this is enough na. Tama na to. Masarap na. Gusto ko din yung may sabaw-sabaw eh. Off na natin yung stove. Ayan. Tsaka, kukuha lang ako ng mangkok. At ilalagay ko lang yun. Ita-transfer ko lang yun. Ito na po yung mangkok ko para sa shrimp. Oops. Oopsie. Oopsie. Oh, wow. Ang galing. Ganda. Ang sarap. Grabe ang ulan sa labas. My God.
Ayan. Yung ano, yung sabaw. Sayang pag hindi natin anuhin. Ayan. Oh, ayan na, tapos na. Mm-hmm. Yung, tingnan nyo. Oh, oh, diba ang ano, yung butter shrimp ko with Sprite, garlic, onion. <laughs> Ayan, ketchup. Ayan, ito na ho yung ano ko. Oh, wow. Tingnan nyo. Ayan, ah, ang init. Ayan. Ito na yung saging ko. Oh. Oh. Oh, ito na yung saging ko. O, di ba? Banana plantain na minicrowave. Oh, hindi ko na niluto sa stove. Sa microwave lang kasi para madali. <laughs> Yan. Tsaka, uh, hmm, miss ko na rin to. Ayan. At tsaka yung shrimp. Titikman ko lang din ang shrimp, ha. Ito. Titikman ko lang din. Oh, shit. Ayan. Yung shrimp, titikman ko. Hmm. <laughs> Ang sarap. My God. Ang sarap. Teka lang po, yung plantain. Ayan. At saka yung bagoong ko, prinito. O, di ba? Oh. Mm. With bagoong. Plantain na saging with bagoong. Tsaka tikman ko muna tong ano ko, shrimp ko. Mm. Mm. Ang sarap ng bagoong. Nakakamiss sa Pilipinas talaga. Kahit nung mga bata pa kami, hindi kami nawawala ng bagoong eh. Talagang every meal may bagoong kami. Mm, ang sarap. Oh, ang sarap niya. Wow, ang sarap niya. Mm. Bagoong. Palagi kaming may bagoong sa lamesa. Yan. Saging at bagoong. <laughs> Shrimp. Ang weird, no? Ang weird ng pagkain ko. Gusto ko eh. Sarap eh. Mm. Ang layo ng combination. <laughs> Ayan. Sarap. Sarap, sarap. Mm.
My God, sana lahat nakakakain ng ganito. Ayan. Oh my God. Kain. So, ididip ko na lang dito. Mm. Mm, sarap. Mm, sarap. Ako po na tao ay hindi maarte. Kahit saan mo ako dalhin. Huwag mo lang akong pakainin ng kinilaw. Sorry po. Tsaka, mm, kahit saan. Hindi ako maarte na klase na tao. Sa totoo lang, yung puso ko, yung mas ano eh. Mm, alam niyo na. Kaya, sana, lahat may pagkain, no? Tsaka, ano, yung kumbaga, may pagkain talaga, promise. Sana po. At tsaka, maraming salamat nga pala. Sana po, huwag kayong magsawa na manonood at tsaka mag-subscribe at tsaka mag-like at share. Wala akong kasa, wala na si Mary, nandoon na sa kwarto. Ano lang yun siya. Pag sinabi ko na gusto ko talagang mag, gusto na ta, mag-vlog na tayo, ay dali-dali yun. <laughs> After that, tapos na siya eh. Pero gusto niya yun. <laughs> O ayan, sinawsaw ko na. Mm. Mm. Ayun. Ang sarap siya. Bagoong at saka saging. Tsaka, panalangin ko lang ay nasa mabuting kalagayan. Tsaka, huwag po kayong magsawa again. See you next vlog po. Hindi kami makakalabas. Sa labas sana kami ngayon. Kaso hindi kami makakalabas dahil grabe ang ulan at saka yung hangin. Yung ano nga, yung trash can nga, oh, trash bin nga doon sa ano, lumipad. Napunta doon sa ano, doon sa in the middle of the road. Ayun. Tsaka grabe ang hangin. Diyos ko mio. Oo nga. O, sige na po. Mag- <laughs> magandang araw, magandang gabi, magandang hapon. Ano pa ba? Sana nasa, kala, mala, uh, nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. Kami na rin, lahat, lahat. Sana healthy ang lahat at huwag po tayong makalimot magdasal. Number one po talaga, magdasal tayo kahit anong problema. At saka, shout, shout out po sa mga teachers ng Aves, kasamahan ng mga ng kapatid ko. Ma'am, mga ma'am at sir, saludo ako sa inyo lahat ng guro. Lahat ng guro. Lahat. Saludo ako. Salamat po. See you po next vlog namin ni Mary.